Katulad ngayon, puro paninira sa akin ang sinasabi niya.
Siyempre gusto ko yung malalapitan kaagad.
Number one yun, dapat hindi kurap.
Ating mga kababayan.
This should not be
Pamantayan at alituntunin sa Plataporma 2016 Election Forum. Lahat ng guest candidate ay may malayang pagpapahayag ng kanilang plataporma na naaayon sa panuntunan ng pamunuan ng programa. Isa rito ang paglalaan ng kaukulang minuto para sa kanilang sagot sa kada tanong, habang kusa o otomatikong mawawala ang koneksyon ng mikropono sakaling umabot sa palugit na minuto. Hindi pinahihintulutan ng pamunuan ng programa ang pagpasok ng personal na pag-atake, masasamang salita at pagmumura na wala sa konteksto ng isyong pag-uusapan. Tanging ang moderator lamang ang may kapangyarihan na sumabat o putulin sa pagsasalita ang isang speaker sakaling mawala sa konteksto ang sagot ng bawat kandidato. Ang mga tinatawag na panel of reactors ay inatasan ng pamunuan ng programa na lumikha ng mga katanungang angkop sa pagsala ng plataporma ng bawat kandidato. Bahagi ng programa ang mga naihanay na katanungan ng mga netizen, gayon din ang mga tumawag sa aming hotline.
Umento sa sweldo, pagbaba ng presyo ng mga pangunahing bilihin, usapin ng pagbubuwis at oportunidad na trabaho sa bansa. Ilan lamang po yan sa mga pangako ng mga kandidato ngayong election 2016. Ang tradisyonal na kampanya ay hindi po sana tila isang pelikula na kung tawagin ay pito-pito, 7 araw na nilikha para bumenta sa takilya. Pilipino, kayo po ang bida sa programang ito, pumili ng kandidatong isinasabuhay ang totoong serbisyo publiko. Ako po si Dalsa Montalban Hizon at ito ang Plataporma National and Local Election Forum 2016.
I,
Corazon Cojuangco Aquino,
Corazon Cojuangco Aquino, and consecrate myself To the service of the nation.
to the service of the nation. So help me God.
So help me God.
Demokratikong pamamahala na ang kapangyarihan ay nasa taong bayan. Ito ang makasaysayang sangkap ng pagbabago sa Kongreso ng bansa mula sa diktatoryang pamamahala. Bunga ng makapangyarihang plebisito noong 1987. Naging ganap na dalawa ang mukha mula sa unilateral system na ngayoy bicameral system ng Kongreso. Nag-umapaw ang damdamin ng taong bayan na puna ng mga posisyon ng mga tatayong tagapagbatas. Ngunit matapos ang ilang dekada ng salin ng pamamahala sa uri ng institusyon, nasaan na nga ba ang Senado? Nasusubok sa tawag ng pagkakataon ng lawak ng kapangyarihan ng Senado sa papel nitong ginagampanan sa sistemang politikal at pambansang mandato na sumusuri sa mga umiiral na batas. Saklaw ang doktrina ng konstitusyon na ibabalangkas ang mga panukalang batas na matimtimang dumadaan sa mata ng senador na ultimo artikulo at pakahulugan ng salita ay mahusay na sinasala. Ang karampatang tugon sa pampanguluhang anyo ng pamahalaan ay sadyang nabibigyan ng aktwal na paninimbangan mula sa bawat sangay nito na ang ehekutibo, lehislatibo at hudikatura. Ang panuntunan ng isang kandidatong senador ay hindi komplikado kaysa sa tunay nitong trabaho. Kaya ang resulta ay siya nang nagbabalita sa kasalukuyang eskandalong kinaharap ng ilan sa mga senador na nasangkot sa katiwalian. Nakakabuti nga ba para masukat ang pagbalanse ng kapangyarihan ng sangay ng pampanguluhang anyo ng pamahalaan? Gayong ang interpretasyon ng hudikatura at legislatura ay siyang kung minsay nagbabanggaan. Nakakarimarima ng mga balita, ngunit panghuli, ang humahatol ay ang taong bayan. Sino ang dapat iluklok sa pwesto ngayong 2016 national elections?
Samot-sari ang alingasngas sa kredibilidad ng papalapit na automated election. Ngunit ang kakatuwa nga lamang, tila hindi po natitinag ang ating mga kandidatong nangangakong lalaban ng patas sa papalapit na eleksyon. Ang tanong na hindi kailanmay maitatanggi, gaano nga ba sila katibay para hindi matangay ng sistemang bulok? Pulutin ang tapat at itapon ang panira. Sa ilang sandali malalaman ang plataporma de gobyerno ng ating mga kandidato sa pagkasenador.
Hayagan na nagpapakilala ang mga gustong makaporma sa ika-17 Kongreso o 17th Congress of the Philippines. Nakabilang dito ang 12 bagong senador na maihahalal ngayong national election. Sino nga ba sa kanila ang may karapatang pamunuan ang isa sa mga pinakamahalagang posisyon sa gobyerno na kakatawan sa lehislatura?
Base sa inisyal na pagtatala ng Commission on Elections, hindi bababa sa mahigit 50 ang pumopormang senador. Habang atin silang kilalanin, hindi lamang sa kinakatawang partido politikal, kundi maging sa kanilang bitbit na plataporma de gobyerno. Magkakasamang haharap ngayon sa bayan ang nagbabalik Senado na si Juan Miguel Migz Zubiri, dating PDEA Chief Dionisio Santiago, ang dekampanilyang abogado na si Larry Gadon, at party list representative at dating kongresista na si Godofredo Arquiza. Sino nga ba sa kanila ang may platapormang makatotohanan?
Kakatok po tayo sa kanilang pintuan ng pagdadahilan. Ano ang kanilang dahilan kung bakit tumatakbong senador at bakit sila kailangang iboto ng Pilipino? Ang unang sasagot po ay si Attorney Larry Gadon, running under the banner of KBL and Lakas. Sir, bakit po kayo tumatakbo ngayon bilang senador na kayo po ay nakilala sa inyong private practice as a lawyer? Ano po ang nag-udyok sa inyo na pasukin ang mundo ng politika?
Ang sinasabi ni Plato, the punishment for not participating in politics is that you will be governed by your inferiors. Reklamo tayo ng reklamo na ating mga leader na nailuklok ay mga walang kwenta, hindi marunong, hindi tapat sa kanilang paglilingkod. Puro reklamo inaabot natin. Bakit ganon? Eh kasi yung talagang mga kwalipikado, yung marurunong, at yung talagang may tapat na hangarin na maglingkod sa bayan, eh hindi naman tumatakbo. Tumatakbo ako upang iset ang trend na hikayatin yung mga taong may kakayahan, may karunungan na tumakbo kahit hindi sila sikat, kahit hindi sila artista. Gusto ko mag-set ng trend na yan upang mabago ang ating political culture. Kailangan yung talagang nararapat na maihalal ang dapat nating iboto sa Senado. At lahat sa kahit sa anuman pwesto ng gobyerno, lalong-lalo na sa pagka-presidente. Yan ang pinaka-importante, presidente, Senado at saka Kongreso. At ang lahat naman yan ay susunod na. Kung magkakaroon tayo ng ganyang klaseng kultura ng politika, let's have this political maturity na kailangan-kailangan natin. Yan ang dahilan kung bakit ako tumatakbo.
Okay. Maraming salamat po, Attorney Gadon. Sunod, maririnig naman po natin ang dahilan ni former Senator Juan Miguel Migz Zubiri na tumatakbo bilang independent candidate. Former Senator Migz, ano po ang dahilan ninyo kung bakit nagbabalik po kayo sa Senado ngayong taon?
Well, Ma'am Dalsa, maraming maraming salamat po at maraming salamat sa mga taga-subaybay ng programa ninyo. Unang-una, kilala naman po ako ng ating mga kababayan 13 taon po ako nanungkulan bilang isang mambabatas at dun sa 13 taon, wala po akong absent. I've been perfect attendance for 13 straight years since the start of my political career as a member of parliament, member of the lower house of Congress until the Senate. At nakikita naman po sa aking track record na isa po ako sa pinakamaraming batas na naipasa. I've sponsored and authored 650 bills, 407 of which are actually of national importance. Nandiyan po yung RE Law, Renewable Energy Act. Nandiyan din po yung ating Biofuels Law, ang Magna Carta for Cooperatives, ang Magna Carta for Homeowners and Homeowners Association, the new Pag-ibig Law, and several others, the Mindanao Development Authority Bill, and even the Dangerous Drugs Law, which I know General Dionisio was part of the PDEA. We were the ones who authored that in the House of Representatives, and in the Senate, it was Senator Tito Sotto and Senator Barbers. So, kung sa track record lang po ang babasihan, hindi naman siguro nagkukulang po si Migz Zubiri bilang isang mambabatas. At sana wala na po akong planong tumakbo muli sa national position at tumakbo muli o bumalik sa politika dahil sa tumahimik na aking buhay, masaya na po aking pamilya, at napanood ko po yung pelikula ni General Luna. At doon na sinabi po ni General Luna at inudyok niya yung tao, ano ba? Negosyo o kalayaan? Bayan o sarili? Kaya ako po ay na-challenge doon sa sinabi po ni General Luna. And I said, it's our generation now that makes a difference. Dapat itong henerasyon namin na yun ang gumalaw at wag na po natin sisihin ang nakaraang henerasyon at wag naman natin iwan sa millennials o mga batang henerasyon ang trabaho natin na ipaganda po ang ating bansa at ang ating ekonomiya.
Maraming salamat po, Senator Migz. Atin naman pakinggan ang dahilan ni former Congressman Godofredo V. Arquiza. Hindi po kaila sa atin na siya ay, hindi po ito first time niya na sumubok sa larangan ng politika dahil siya po ay umupo bilang kongresista, bilang representante ng Senior Citizens Party List. So sir, bakit po, why did you take the step from Congress and now running for Senate, Congressman?
Yes, magandang umaga sa inyo lahat, lalo na sa ating MC. Ako po ay napilitan tumakbo dahil po yung aking mga batas na dapat ay natrabaho ko nitong 16 Congress ay hindi ko nagawa. Sa hindi ko alam na dahilan bakit ayaw kami i-proclaim. Kanya nga po, eh, 72 na ako sa March, sana magre-retire na ako. Kanya lang, kawawa naman yung mga senior citizen. Maraming marami pang dapat na gawin sa mga senior citizen. Wala pa tayong general hospital, wala tayong sangguniang nakakatanda, wala tayong Yung elder abuse, naabuso mga matatanda. Kaya nga nitong huling topic na yung social pension, walang nagtatanggol sa Senate tungkol doon sa social pension ng mga senior citizen. Kanya yan, yung aking mga batas, 15 dapat yan, kahit yung ating general hospital, wala pang general hospital ang matatanda. Kanya kung magkakaroon tayo ng member ng Senate representing the senior citizen, ay ipagpapatuloy natin yan. Dahil kasi ang senior citizen ngayon ay almost 15 million na, 15 million strong. At saka yan ang aking pinagbabasihan, kanya napilitan akong tumakbo sa Senate para matulungan sila dahil walang nag-aaruga sa ating mga senior citizen.
Okay. Maraming salamat po, former Congressman. Ngayon naman po, pakinggan natin si General Dionisio Santiago. Sir, alam po namin ang inyong trabaho sa PDEA. Bakit po ninyo pinili ngayon na sumubok sa legislation, sa mundo ng legislation sa Senado, sir?
44 years ang aking sinerbisyo sa gobyerno. 37 years as a military officer, saka 7 years as a civilian bureaucrat. I served 5 departments of government: Defense, Trade, Justice, Office of the President, and Foreign Affairs. So, may dala ho kong karanasan ng aking yung plataforma, 3D: Droga, Criminality, Defense, Development. Yun ang aking exposure is national and international. Ayoko hong sayangan yung aking karanasan. Gusto ko pa hong mag-contribute. I cannot take what is happening sitting down. Meron pa rin ho akong natitirang productive years in my life. So sabi ko, bakit hindi ko i-contribute? A lot of things are happening and a lot of people are unhappy with the surrounding and what is going on. Alam ko hong magpatakbo ng transit. Alam ko magpatakbo ng airport. Ako ay real estate personality. OFW ng martial law ho, hindi ko nagpapalabas ng OFW kung masama ang kontrata. At ang atin ng kabataan, supposed to be pag-asa ng bayan, kung sila'y maging drug addicts, ano ang mangyayari? Sila'y magiging perwisyo at pabigat ng bayan. Walang negosyante, investment, international o local, na pupunta rito kung unstable ang ating security. As a defense former military chief of staff, alam ko ang mga naging problema, yung ginawa naming mali, ang ginawa namin tama, at ako'y galing sa mahirap na pamilya at nag-assign din ako sa Malacanang later on. So alam ko ang heaven and earth and yung lupa at langit. Alam ko ho ang kalagitnaan. Kaya ko hong gawin at gagawin ho natin mga batas. Marami yung defective. Iko-correct ho natin.
Maraming salamat po, General. Marami pa po tayong pagkakataon na makilala ng lubusan ang ating mga panauhin ngayong araw. Hindi maikukubli ng bawat kandidato ang lalim ng kanilang pangangatwiran kasabay ng pagharap sa ating mga panel of reactors. Sino nga ba sa kanila ang pupuntos at malalaglag sa panlasa ng ating mga taga-subaybay? Magbabalik po ang Plataporma 2016 National and Local Election Forum.